Good morning mga katito Bhar! What's up, what's up? At nandito na po tayo sa unang booking natin dito sa Santa Mesa. At ito po ang nakuha kong booking, mga computer parts. At saktong-sakto, 10 box lang to.
Vlogger si Kuya, vlogger kaya?
Habang, yun, shout out na.
Shout out!
At habang sinasakay nila, may nakuha rin ako dito sa compound na to. Mga konti lang din naman yung ikakarga kaya dito na ang bayad, ma'am.
Magkano ba bayaran? Pa-receive na lang ako.
Sa 500 na lang. Dali ha. Sige po, re-receive ko lang po ito at pipirmahan.
Shout out, boss!
Ano pangalan, kuya?
Ite, ah?
Ano pang?
Ronnie!
Ronnie. Si Kuya Ronnie. Oh. <laughs> Mga nakahubad sila kasi nga mainit dito. Okay, thank you kuya.
Ingat, boss, ingat!
Okay. At habang sinasakay nga po nila, nagkagulatan kami nung tinawagan ko yung isasabay ko. Tamang-tama, dito rin to sa pinikapan ko ng 10 boxes. Ang naisabay ko, 300 kg. So itong booking na to, 1,000. Kaya sakto, alam ko, kasyang-kasya pa yan. At same location lang. Itong isa Kamias, yung isa naman Cubao. So magkatabi lang yun. Kaya yun, saktong-sakto yung pick up ko na to. At yan, katunayan na sila kuya din yung nagsasakay. Tamang-tama daw, hindi pa ako maalis, may booking na agad. At ito, mga maliliit lang na box. Saktong-sakto ano kuya?
Oh, sakto yan, boss.
Yun. Sulit. Matindi yung diskartehan ano. Hindi pa na alis ay meron na kagad. Ayan. Maluwag pa nga eh.
May pipilapan din diyan. Dito rin yung bayad. Oo, iba na. Dito rin ang bayad.
Hindi, tanong ko lang sir. Pa-receive na lang.
Ay, hindi ko na pa. At i-deliver na po natin ang na-pick up natin dito. 4.7 km, 17 minutes lang. Nandun na tayo sa drop off. Dito na po tayo sa may Altura. Napakalapit lang nito. Okay, let's go. Ito po ay pangatlong araw nating pagbiyahe sa buwan ng Abril. At ano po, i-try natin kung magkano yung kikitain natin ng buong buwan na to. Ang kagandahan lang po ng booking na to na kinuha natin ay isang location lang yung pick up. At kahit na mababa yung isa, ay alam naman natin na kasyang magkakasya. Kasi 300 kg lang. Tapos sakto rin dahil pagka nagdo-double booking po tayo minsan 4 kilometers pa yung pick up. So mag-expend pa tayo ng time doon at saka gasolina. Eh dito, isang effort lang, nandun ka na. So panalo, panalo to. At malapit na po ako sa drop off. At nandito na po ako sa drop off. Ayan, tamang-tama oh. Kahit may binayaran yung nag-booking, hindi rin pala ako magbubuhat kasi napakaraming magbubuhat dito. Blessing ano. Doon naman sa pinikapan ko po, may nagsakay. Yung mga kaibigan natin doon. So parang tip na yung 200. Minsan naman, yung 200 ang bayad, napakarami naman ang bubuhatin. <laughs> Iba-iba ang ano yun, no? Iba-iba yung nagbubook. So, na-drop off na natin itong unang booking at kasunod ito. Maliliit na box. So, pwede na rin po ako mag-accept ngayon.
Ako lang nag-alalay dito sa loob para last, para mabilis maibaba. Okay, last na to. Opo. Thank you ah. At dito ko binaba. Ayan ah. Okay. At dito na po ako sa pangalawang drop off. Binababa na at yan, last na box na to. At may nakuha na po muli tayong booking. Puntahan na natin. Let's go. At yun, yung pang tatlo nating booking, kinancel.
Oh no!
Dahil na-pick up ko ay ano, malaki daw yung isasakay, kailangan nila ng helper. Freezer daw kasi. Kaya kung box-box lang yon, pwedeng kunin ni Tito Bhar. Kaya sabi ko, cancel na lang po muna. At abang-abang ulit tayo ng pangatlong booking. Dito pa rin tayo sa Kamias, Kamuning, Quezon City. Dito po ay kailangan naka-face mask. Okay, abang-abang tayo. At in 20 minutes, kumita tayo ng 625. At hindi na masama yon, 20 minutes. At ito po mga katito Bhar, may na-pick up na muli tayo na booking. Mga chicheria daw to. Food Choice Corporation. Ayan o. Magagaan lang siya pero medyo bulky. At dadalhin ko to sa Santa Mesa. At habang sinasakay ito, may nag-pop up na naman na isang booking. At titingnan ko kung magkakasya kasi yung isang second booking ay 1000 kg. Hindi pa sinasagot nung ano eh, nung nag-book kung anong ipapadala. May na-cancel na akong isa, baka makancel na naman tong isa. Okay, tingnan natin. At nandito na po tayo sa pang-apat na booking. Ito mga chopping dish. Konti lang naman. Tapos may event siya. Mga ano to eh. Lalagyan ng juice. At ito ang pagkain. Wow, sarap. Ha? Medyo lang, medyo. Hindi, ipapatong-patong na lang pala natin. At tinanong ni Madam kung nagbablog daw si Tito Bhar. Ay, syempre.
Okay. Ayusin ko muna to, baka magkasabog-sabog yung pagkain eh. Ma-charge tayo. Tiyan po, dahil tanghali na, biglang nagutom si Tito Bhar. Ang sasarap ng pagkain, oh. Okay. At na-pick up ko na po yung pang-apat na booking. Mga ano siya, catering services. At kasabay natin si Madam. Si, ano pangalan mo ate?
Lindsay po.
Lindsay.
Opo.
Wow, ganda ng pangalan ni ate, oh. At syempre yung mga dala ni Madam ay ano, nakakagutom dahil tanghali na. Ay, ang sasarap ng pagkain. At medyo late na rin yung kanyang delivery. Kasi nga alas 12 na, pasado. So baka yung pagdadala nito ay mga nakadilat na yung mata. <laughs>
Pero okay lang po yan.
So okay lang daw. Malapit lang naman yung aming pagdadalan. At isinabay ko doon sa ano, sa una kong book na pag mga ano, chicheria. So nagkasya naman kaya okay, deliver na natin.
In 200 meters.
At binababa na po yung mga pagkain. Itong mga nag-sport fest. Ayan. Inuna ko na kasi gutom na tong mga kakain eh. Kaya nadaanan ko yung bababaan ko nun. Okay po. At naibaba ko na si Madam, yung may dalang pagkain sa nag-event. At nilampasan ko muna itong mga boxes na to. Dahil kanina pa kinukulit yung pagkain eh. Mga gutom na daw yung mga naglaro. At okay yung naging kwentuhan namin ni Ma'am. May hawak din pala siya mga nagla-live stream. At may mga tips na shinare siya sa akin kung paano ko pa papagandahin at gagawin yung aking mga binibideo. At syempre nag-follow na din siya. Okay. At itong biyahe kong to ay hindi ito sagadan o kaya itong biyaheng ito ay hindi sagad-sagad dahil mamaya ay may practice kami ng choir, kaya mga siguro isang book pa at o kaya dalawa, hanggang isang book pa o dalawa, yung malapitan lang. Hindi ako kumukuha ngayon ng mga malayo para hindi ako malate. Pang-apat na booking na to. At malapit na tayo sa drop off dito sa Mesa.
At yan po, naibaba ko na yung last drop off natin dito sa mesa. At pick up na ulit tayo ng isa pa. Mga Pilipino nga naman, oh. Basta kumita ng pera kahit magbentahan ng mga diesel, yun, nag-aabutan na sila. Ang bihira, oh. Kawawa naman yung company na ito. At may panglima na po tayong booking dahil malalapit lang yung kinukuha natin. Hindi siya kalakihan ng bayad pero sunod-sunod naman yung ano. Sunod-sunod naman yung booking dito sa along Metro Manila lang. At yung kukunin natin ngayon ay mga tinapay daw. Bread supply, dadalhin natin sa Mandaluyong, sa may Wakwak. Okay, pick upin na po natin yung mga tinapay. Let's go! At tumatagiti po ngayon. Naki maganda-ganda ang panahon. Kumpara sa sobrang init. Ayan o, nababasa na yung ating windshield.
In 600 meters, turn right onto Blumentritt Road.
Tagiti pa lang yan, ay pag umulan ay loro. Ako po muna ay bibili ng maruya at ako ay may nakita at may naamoy na maruya. Barbecue pa nga yung isa eh.
Post mo po ba?
At tayo po ay nagutom, tayo may nakitang maruya at saka banana cue. At may lumpia dito. Solved ng ating tanghalian. At si nanay yung nagluluto. Ano yung niluluto ni nanay?
Banana cue po.
Ah, yun din. Sige po, salamat nay.
Thank you po.
Merienda muna tayo ng maruya. Ba, crunchy. Papa. Basta pag may nakita akong mga saging, talagang favorite ni Tito Bhar.
Take the next left onto Sobriedad.
Banana kayo, maruya, otoron, alin man. Saka titikman natin yung lumpia ni nanay. Mukhang masarap, maraming nabili. Okay. Napatanong tuloy ako. Sabi ko, ano ba itong binili ko? Chicharon o maruya? Tingnan nyo po, malutong. Malutong. At yan po mga katito Bhar, na-pick up na natin yung mga tinapay. 6 na box.
Napakagagaan lang. At habang sinasakay, naghanap pa rin ako ng booking na makakasabay. Ito pong mga tinapay na to ay dadalhin ko sa Mandaluyong, sa may Wakwak. At may nakasabay po tayong booking papunta naman ng Pasig. At tinawagan ko na, ang isasakay naman po doon ay acrylic, 3 piraso. So magaan din yon, pero medyo malaki lang. At wala namang problema, kasyang-kasya po dito. At pick upin na natin, dito lang din sa may Santa Mesa ang pick up. Kaya along the way. Okay. Puntahan na po natin. Let's go. At yan mga katito Bhar, na-pick up na natin yung acrylic. 3 piraso lang, oh. Magaan lang to. At naging patungan pa yung mga tinapay. Okay, deliver na natin sa Mandaluyong at Pasig. Magkasunod lang yan. Blessing mga katito Bhar, at itong pang-anim nating booking. Ibig sabihin tatlong ano lang to. Tatlong double booking po. Malalapit siya pero magaganda yung rate.
In 600
Dahil malapit siya, magaganda yung rate dahil may high demand ang Lalamove ngayon. Maganda pala pag Saturday, ano? May high demand si Lalamove. At dito tayo sa may Altura. Ito po yung ginagawang ano, Skyway. Ayan, yung mga bahay dito sa Riles dati. Ano na, dinimulis na. Tuloy-tuloy na yung build, build, build. Kuya. <laughs> Ngiti pa si Kuya eh. At i-deliver na po natin. Let's go! At yun, na-pick up na po yung 6 na box na tinapay. Dito sa Old Wakwak, Mandaluyong. May golf ano pala dito, laro ano. Golf course. At tayo ay magpapabaling na. At dito ko naman po dadalhin ang acrylic sa may Ortigas Avenue, Pasig. At napakalalaki po ng building dito sa San Miguel Avenue. Ayan, pasok kuya. May UV Express. May sariling building dito si Shopee oh. Shopee, pambira oh. Yaman na.
Isa sa nagtataasang building dito sa Ortigas, Pasig ay ang Shopee. Ayun, kitang-kita naman. At yan po ang napakataas. Naman to. Ito, tataas din oh. Hindi ko makita ang pangalan. Ah, Winwood Hotel. Ito yung favorite part ko dito sa may Pasig eh. Ah, ang ganda oh. Ang ganda ng view pag nandito ka sa itaas ng tulay. Tapos biglang bababa doon. Ayun. Wow, ganda. At naibaba ko na po yung mga acrylic dito sa Pasig. At may nakuha na po ulit tayong booking. Pang pito. Sopa naman, sopa. Dadalhin dito sa Marikina. Malapit lang, pero may bubuhatin. Ako ang bubuhat nun. Nakita ko, single lang naman. Okay, punta na natin. Let's go. At ito po yung pangpito nating booking. Mga sopa. Napakabigat nung mahaba. At gagawan ko na lang ng paraan mamaya doon sa pagbababa.
In 400.
Hindi kakayanin ni Tito Bhar. Tapos ang may-ari, Lespo. Lespo sabi, oh, nag-book ako ng may helper ah, bakit wala kang kasama? <laughs> Sabi ko, gagawan ko na lang po ng paraan pagbababa. At mabait naman, pumayag. At sabi ko, kung L3 po yung dadating sa inyo, baka hindi magkasya to kasi masyadong mahaba. Yung halos hindi na nga maisara doon sa ano, doon sa likuran. Pero naisara ko naman. Nagdadapit hapon na po. At maganda ang kapaligiran dito sa Marikina. Ganda ng mga kapunuan, no?
Take the next right onto General Ordinez Street.
Naibaba na po natin mga katito Bhar yung sopa na napakabigat. Super bigat po pala nung ano, nung malaki. Kaya buti na lang may nakuha tayong katuwang. Yung security doon, ating binigyan na lang ng 150 para Pang merienda na din niya. Dahil may upa naman ito eh. May bayad. At least na-deliver ko ng maayos. Oh. Makakaliwa kasi ako dito eh. Ayan. Alright. At pa-Manila na ako. With or without booking. Kasi may practice pa kami. Okay po. Hello mga katito Bhar, at tayo ay naka-pick up na uli ng isa pang booking papunta ng Manila. At may kasabay po tayo. Si, ano pangalan ko?
Leslie po.
Ha?
Leslie.
Leslin. At saka si Kuya Vicente.
Eh, Vicente po.
At ito ay dadalhin nga namin sa Manila. So dapat uuwi na ako pero blessing at may nakuha pa akong booking. Pangwalo. Wow! Kumbaga maganda-ganda yung biyahe natin ngayon. At konti lang yung sakay namin, mga ano lang yan. Mga kaldero, kaserola. <laughs> At ano, hindi pa ako kumakain. Tapos yun, nabigyan nila ako ng may sobrang kaunti. Hindi ko na ipapakita pero nabusog talaga ako. Maraming salamat ha. At yun, nandito na kami sa may Araneta, Cubao. At nandito na po tayo sa Beyond the Plates. At big time pala itong nakuha kong ano, naisakay ko kasi lahat ng event ng mga malalaking artista, sila din yung nagsiserve. Sila din yung nagsiservice. Ito yung kusina nila. Ito. Ayan. Si Kuya busy mag games. <laughs> At sila yung nagbababa din ng ano, ng mga sinakay. Ito, ang sinervice nila kanina po, mga taga-Grab, yung mga nag-a-apply ng Grab, at Move It, doon sa Marikina. Sila yung nagpakain kanina. Kaya ayos na ayos. At yung ibang <laughs> may natirang pagkain ay siyempre kaysa masira daw, nabigyan pa ako. Kaya blessing dahil nakakain ako ng pagkain nila. Tinanong ko nga kung bawal eh. Sabi, hindi daw naman kasi nga ano na yun, sobra na. Kaysa daw itapon nila. Tama nga naman ano.
At ito, napakabait ng dalawang to. Sanabay ko. Pwede ako makainom dira? Tubig.
Sige po, wait lang.
No. Ah, tingnan mo, makikiinom pa ako ng malamig. <laughs> Ito po, ang Beyond the Plate. Magandang gabi mga katito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay. Maaga tayo nakauwi dito. At bukas ay Sunday, kaya may mga activities po kami na ginawa sa church. At tayo po ay nakawalong booking sa buong maghapon. Hindi man natin sinagad yung pagbiyahe natin, pero blessing pa rin dahil tayo nakawalo. At kahit ay medyo malalapit lang yung mga delivery ko kasi along Metro Manila lang yung delivery natin, wala tayong long distance. Napakarami po ng booking sa Lalamove pagka dito po tayo sa Manila. Unlike po sa pag nag long distance tayo, maganda nga yung booking natin. Pero minsan wala po tayo nakukuha. At yun po ay talagang pinag-aaralan ko din kung saan ba talaga yung lugar na mas maganda pagka nag long distance ka. Kasi madalas ako nakakapag long distance dito po, pa Bulacan, pa Norte, ganon. Banda dito sa Cavite o Laguna, hindi ko pa gamay yan eh. Minsan nakakapaghatid po ako ng Cavite pero pahirapan din po yung pag-uwi ko, pabalik. May nakukuha ko pero talaga natatagalan din ako maghintay doon. So mga sa susunod siguro, i-try ko ng Laguna kasi medyo alanganin ako diyan, bandang Batangas. Marami pong pababa, papunta ng Laguna. Yung pabalik ang hindi ko pa masyado sigurado. Pero pag dito po sa Manila, talagang ang dami po, ang dami ng booking dito. Ikaw na yung mamimili. So maraming salamat po sa unang-una sa Panginoon dahil tayo'y nakauwi ng safe at tayo naman ay kumita ng okay-okay. At muli po ako nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at inyong pagsubaybay sa aking channel. Naway pagpalain po tayo ng Panginoon. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman please subscribe na para mas lumago at lumaki yung channel ni Tito Bhar. Maraming salamat pong muli. God bless everyone. Bye-bye!